Hey guys, update ko lang kayo sa aking munting palaisdaan. <laughs> I think ang last update ko ng aking munting palaisdaan, 2020 yata. 2021. So, <clears throat> ito na ngayon siya guys. Dito, may same pa rin, mayroong rooftop dito sa ano, likuran. May nakalagay ngayon ng mga guppies. Hindi masyadong makita kasi ano ito, black metal black lace. Ito ang bago, naggamit na lang ako ng yung Swim Boy. Para sa breeder, nilagyan ko ito ng breeder ng tilapia. Ito. Marami, may mga malalaking tilapia dito na breeders. May gino-grow out ako sa mud pan. Ito, breeders. Ito nakalagay sa Swim Boy. Then, mga iba't ibang guppies. Yan. Diyan may mga guppies. Madami akong ano, mga bagong strain. For example, ito, yellow. Mga yellow strain ito. Yan. Nalimutan kong <laughs> pangalan. Yan. Ito din meron. Yan, oh. Yellow strain din ito na variety. Yan. Doon. Yan, merong mga red, dalawang red variety doon. Yan, merong king cobra din na guppies. Bali, ang bagong mga strain dito, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 na strain guppies dito nakalagay. Yan. Saka doon. Dito, nasira siya guys. Hindi pa nakuhaan kasi wala pang budget. Tanggalin ko na lang ang sa gitna. Kalagyan ko na lang ng pond liner kasi masisira sabi ng mason kung ayusin to, mabitak pa rin. Ito. Yung tatlo, pabilihan ko pa ng pond liner. Isa, dalawa, tatlo. Yan, may tatlo dito na ayusin pa. Yan, ito.
Lalagyan na lang ng pond liner. Merong mga para sa grow out ng Azolla dito. Tatlo. 1, 2, 3. Dito merong another strain na guppies, yung Dumbo, ano ba, ano, yung firetail. Correct me if I'm wrong, yung bago na Dumbo. Yan, maliliit pa sila. Hindi pa masyado makita. Ikakal ko pa ito. Tanggalin yung hindi na malaki ang pectoral. Yan. Meron ding isa doon, double sword na guppy. Hindi masyado makita kasi may itim yung nilagyan. Maliliit siya na variety. Parang wild. Dito ang dumami na ang mga sangki swordtail. Yan. Oh. Sangki swordtail yan. Namumula. <laughs> Nagsimula lang ito sa ano, 5 ba yun? At ito na ang koi fish ko. Natira ang mga breeders. Ayusin ko muna ang mga breeding tank para makapag-breed ako uli. Ano lang muna kasi ako nagtilapia. Kasi ano, humina kasi ang sales ng koi fish kasi luxury lang kasi ito. Yung tilapia pagkain. So punta na tayo doon sa mud pan. Update ko kayo. Pinayos ko ang mud pan. At tilapia na ang kinugrow out ko. Nilagyan ko ng, pinataasan ko yung dike. Ayan. Yan, tingnan nyo ang dike. Hindi yan maabot na ng baha. Yan, no, parang <laughs> Great Wall of China. Yan, no, tutor ko kayo dyan. Dito sa mud pan. Oh, ito ang dike. Di ba straight na siya? Yan. So, yan. So, tilapia nasa mga 2 inches na yata ang laki ng mga nandito. And baka natin pakainin.
Para lalabas. Yan sila, oh. Di pa lumalabas. Yan guys. Yan, oh. So, ito mo lang ang update natin sa ating munting palaisdaan. So, kung meron kayong request na mga videos about koi fish and other fishes concerns, tulad ng mga pan, disease management, yung mga magkasakit ng mga isda, mag-comment lang kayo dito sa video at susubukan kong replyan ang bawat mga tanong niyo. Okay, thanks for watching everyone. God bless and happy fish keeping to all. See you on my next video.